Ipinakikilala ko sa inyo ang anak ng aking kaibigan, si Crisostomo Ibarra. Kamusta, Padre?
Ginoong Ibarra, dapat hindi ka na muling nagbalik pa.
Crisostomo, ako'y 7 taon na nangungulila sa iyo.
Maria, ikaw ang rason ng aking pagbalik.
Anong pagkain ito?
Ano nangyari?
Nangangako ako, hindi ako nagnanakaw.
Umalis ka! Ikaw naman, pumunta ka dito.
Ginoong Ibarra, ang bangkay ng inyong ama ay inilipat sa libingan ng mga Tsino.
Anong ginawa mo sa ama ko?
Ako? Naiinggit sa'yo?
Ano ba yan? Wala kang kwentang lalaki! Pedro, anong ginagawa mo para sa anak natin yan?
Dapat mamatay ang mga Indio, tulad ng iyong ama.
Manahimik ka! Maria, ikaw ang rason ng aking pagbalik.
Tong alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa tong liham na umaasang mata mong makabasa. Handang gawin lahat maging pamilya.